Pirata po. Okay, uh, sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, ay pag-uusapan po natin ngayon, no? Ito pong ginagawa pong uh, peace rally o National Peace Rally ng uh, Iglesia ni Cristo. Sabi po nila, yung uh, Peace Ra- National Peace Rally daw ng Iglesia ni Cristo ay walang pamumulitika. Ah, malinaw po yan ha. Sila po ang nagsabi niya, wala daw halong, walang halo ha, ang pagkasabi, walang halong pamumulitika. Pero kaklaruhin ko lang po sa inyo mga minamahal ko mga kababayan, huwag po kayong maniwala sa sinasabi ng Iglesia ni Cristo. Ako po hindi ako galit sa Iglesia ni Cristo, pero pasisinungalingan ko ngayon yung sinasabi nila. Kasi ginagago nila yung taong bayan eh. Ha? Ginagtanga ang taong bayan. Ayoko sana magsalita sa Iglesia ni Cristo kasi kaibigan ko nga yung ibang ministro dyan. Ha? Pero sa puntong ito, wala akong pakialam kung magagalit man kayo sa akin, kayong mga taga-Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo, etong si Eduardo Manalo. Ha? Lalong-lalo ka na, ikaw mismo na leader ng Iglesia ni Cristo. Nung umpisa, hindi ko pa kayo masyadong ano kasi akala ko talaga yung sinasabi niyo National Peace Rally, eh, Peace Rally para magkasundo. Ha? Pero hindi. Pinagsalita ninyo si Marcoleta sa National Peace Rally ninyo na para bagang pinalalabas doon, ha, na mali ang ginagawa ng mga taga-kamara. Ha? Kung talagang yan ay totoong peace rally, bakit isang politiko na mortal na kalaban ng, ng mga congressman dyan sa Kamara ang pinagsasalita ninyo, hinayaan ninyo magsalita na parang lumalabas na mali ang ginagawa ng Kamara na siyasatin, alamin, papanagutin yung mga taong umaabuso sa kanilang kapangyarihan katulad ni Sara Duterte. Nasaan yan yung peace rally na sinasabi ninyo? Eh halatang halata eh, pamumulitika eh. Kung hindi pamumulitika yung ginagawa ng Iglesia ni Cristo, bakit nyo hinayaan na magsalita si Marcoleta? Yan lang ang ano ko sa inyo. Ha? Yan lang ang masasabi ko. Ha? Oh, good morning, uh, Gerardo uh, Cory Junior Tama ka kapatid. Ako I N C pero sa nangyari nung rally, naka, eh, nakialam si Marcoleta. Grabe. Uh, natiti, ano to, natitilod tulog ako.
Ah? Natitisod. Ayan, okay. Bongtera, Labrador, hindi mo alam na mali ang kamara. Sira ulo, tarantado, Bongtera, tir-tirahin kita ngayon dyan, makita mo eh. Anong hindi alam? Ang sabi ng Iglesia ni Cristo, yung peace rally na yan ay walang halong pamumulitika. Kung di ka ba naman bobot, sira ulo, gago, di puta, walang niya, gago, demonyo. Ha? Halatang halata eh. Na demonyo, mga siraulo, mga putang ina, yung peace rally na sinasa, wala yung pinagkaiba sa ginawa ni Rodrigo Roa Duterte. Anong ginawa ni Rodrigo Roa Duterte? Prayer rally daw. Pero nung nagsimula na sila, paninira rally pala. Ha? Parang totoo yata yung sinasabi sa akin na binayaran ng bilyon-bilyon, ha, itong pamunuan ng Iglesia ni Cristo para lamang makaligtas itong si Sara Demonyo. Ayoko na sanang ano ng Iglesia ni Cristo eh. Kasi okay na kami. Na okay na kami. Natutuwa na ako kasi nakikita ko na yung ano eh. Pero sa nangyaring ito, di puta, di honor. Ha? Oh, good morning kay uh, Apple uh, Teach nineteen eighty-four. Front lang nila yun. Yes, halata naman eh. Front lang nila. Yung sinasabi ng Iglesia ni Cristo na peace rally. Putang inang peace rally na yan. Wala yung pinagkaiba sa prayer rally ni Digongyo. Ha? Robin uh, Dolor, I N C ay kasabwat. Manalo, ano ba yan? Oh. Oh, tingnan nyo ang reaksyon ng mga Pilipino. Kayo mga nanonood ngayon, lalo ng mga D D S, tingnan nyo. Sige, mag-react kayo. Yung mga nakaano ngayon, babasahin ko dito yung mga reaksyon ninyo. Baka sabihin nila, ako lang ang nagre-react dito ng ganito. Ha? Oh, sabi dito ni Romel, uh, Romel uh, Villa, alam naman ng taong bayan kung ano ang totoo eh. Yes. Ah, uh, Gerardo Cory Junior ay, oy, putang ina mo ka, uh, ano, at tawag dito. Sige, yun na yun. Uh, Pio, Pio Manuog. Ano to? Pare-pareho lang yan. Tama. Di ba? Mga kababayan, sabi ng Iglesia ni Cristo, wala daw halong pamumulitika. Ay putang ina, politiko yung nagsalita dun eh. Ha? Isang maagang putang ina sa mga ano, sa mga kalaban natin.
Ha? At maging dito kay, ano, kay sino tong ano ng Iglesia ni Cristo? Si Eduardo. Isang magandang putang ina mo ka. Ha, Eduardo Manalo, mukhang pera ka talagang demonyo ka. Ilang bilyon ang binigay sa'yo? Tarantado ka. Ha? Okay na sana eh. Ang taas na ng respeto ko sa'yo eh. Ang ganda na ng ano ko sa Iglesia ni Cristo, puro putang ina mo ka, Eduardo Manalo. Kiki ka ng ina mo. Ha? Ano? Anong pinag-usapan ninyo ni Marcoleta? Anong pinag-usapan ninyo ni Sara? Porket ba kaibigan, kakampi ng mga Duterte si Marcoleta? Ayan, tinulungan nyo si Marcoleta. Ang sabi nyo, walang pamumulitik ang halo, pero pina-, pinagsalita nyo sa entablado yung budlat na mukhang buteteng na pisat. Ha? Walang halong pamumulitika. Alam nyo mga kababayan, delikado po ang bansa natin. Dahil sa nakikita ko, kapag ang mga membro ng Iglesia ni Cristo uh, mayroong kapangyarihan sa ating bansa, sasakupin tayo ng Iglesia ni Cristo. Kawawa ang bansa natin pag nasakop tayo ng Iglesia ni Cristo o Iglesia ni Manalo. Ha? Hindi pala Iglesia ni Cristo yan. Ngayon ko lang napatunayan lalo na mali yung sinabi sa akin ng, ng kaibigan ko, ministro. Sabi niya, Iglesia daw ni Cristo. Pero hindi na.
Thanks for calling Tri-City Medicine.
Mas naniniwala na ako ngayon na iglesia sila ni Manalo.
Uh, are you ready to deliver delivery?
Ha?
Hello?
Iglesia sila ng demonyo. Ha?
I deliver to Amazon.
Sabi niya, peace rally. Peace rally ba yon? Hindi niyo pinagkasundo yung uh, mga tao, kundi hinayaan niyo pa lalong manira si Marcoleta sa side ng mga ano, Marcos at ng mga mambabatas.
Can I have the uh, can I have the apartment number and your name, please? Okay.
Sinong ginagago ninyo? Ha? Tanong ko sa iyo, Eduardo Manalo, magkano at ilang bilyon ang binigay sa iyo ng mga Duterteng diputa ka? Ha? Wala akong pakialam sa inyo kahit isang trilyon pa kayo mga taga-Iglesia ni Cristo. Sa puntong ito, ha?
Hello. Yeah.
Sa puntong ito, hindi nyo matatakot si Epifanio Labrador. Ha? Saan yung peace rally na sinasabi ninyo?
That's it.
Kung talagang peace rally yan, bakit hinayaan ninyo magsalita si Marcoleta?
Can I can I have two more names?
Mga gunggong kayo, mga diputa! Ha? Oh, Presi Ramos, matalino na ngayon ang mga tao, di na nila matutul, maloloko.
I'm trying to.
Alam na ng mga tao kung ano ang gusto nilang palabasin.
What's the apartment?
Ah, Dulfo Mabag, God bless you, Epifanio.
All right. Thank you very much. Uh, please turn left after you enter the lobby, and the package will be at the end of the hallway.
Ingat lagi, mabuhay ka. Ah, Rexy uh, Pimentel, good A M sir, A M, halata ang I N C, pera-pera lang sila.
I'm gonna buzz in right now. Thank you.
O, tingnan nyo, kayo mga taga-I N C, pera-pera lang ang tingin sa inyo ng taong bayan, pero okay lang.
Ha? Kahit pa dalawang milyon kayo, putang ina ninyo, mayroon pang thirty thirty milyon na tao na sumusuporta sa aming mahal na Pangulo. Hindi nga kayo umabot ng dalawang milyon eh. Ha? Sabi ko nga, kahit pa isang daang beses kayo mag-peace rally, mga demonyo kayo, mga sinungaling kayo, peace rally, mga kiki ng ina ninyo. Ha? Yan ba yung peace rally ninyo? Pinagsalita ninyo si Marcoleta? Politiko na mortal na kalaban, ha, ng gobyerno, ng mga congressman? Ang ina ninyo, akala ninyo maiisahan ninyo ang taong bayan? Lumalaki ulo ng Iglesia ni Cristo, eh, alam niyo mga kababayan. Pinagmamalaki ng Iglesia ni Cristo kasi, marami sila. May impluwensya daw sila. Putang ina ninyo, hindi nga ninyo ma, hindi nga ninyo ma-overtaken sa dami ang Katoliko. Na kung tutuusin, wala kayo sa kalingkingan sa dami ng Katoliko. Ha? Ingrown lang kayo ng dami ng Katoliko. Mas lalo na ng Islam. Di ba? Putang ina, akala mo kung si-, sinong magsi-asta. Akala mo na talaga powerful sila. Eh, pera-pera na lang naman ang labanan nyo dyan. Ginagamit nyo lang naman yung reliyon ninyo pagdating ng politiko, kahit aminin nyo sa hindi. Ha? Hindi, alam nga naman sabihin ng mga leader nyo, binibigyan kami ng pera. Natural, hindi nila sasabihin yan. Pero marami ng mga ministro, marami ng magpapatunay niya na pera-pera lang dyan sa Iglesia ni Cristo.
Thanks for calling Carson one oh seven oh six East Hollywood. Can you have the apartment and the name?
Ang ina ninyo, okay na sana ako eh.
Apartment number and the name.
Naka-attend na ako sa, sa kapilya ninyo. Ang ganda ng ang ganda ng ano niyo sa loob ng kapilya ninyo. Pero kung gaano kaganda ang loob ng simbahan ninyo, gano'n naman kaw-, kawalang niya.
Apart- apartment number and the name?
Gano'n naman kadumi yung kalakaran ninyo.
What is your name? David, okay. Uh, just place the package in the package room to the lobby to the hallway.
Oh. O, tingnan mo ha.
First door, first door on your right, coming up right.
Ah, Nolan uh, Taris, Tariyasin.
Okay, you're welcome.
Irespeto ko ang I N C pero hindi ang leader na si Manalo. Gamit lang membro ng I N C dapat dyan. Pabaksakin si Manalo, pera-pera lang ang pinag-, pinagagawa niyan. Tingnan mo, reaksyon ng taong bayan. Ha? Manalo, putang ina mo ka. Kaya pala pati kapatid mo, pati mga magulang mo, para lamang hindi ka matanggal sa posisyon mong demonyo ka. Ha? Kawawa ang bansa natin mga kababayan kapag puro membro ng Iglesia ni Cristo ang may katungkulan sa ating ano, bansa. Kawawa po tayo. Kukontrolin po tayo ng Iglesia ni Manalo. Ha? Kukontrolin po tayo ng Iglesia ni Manalo.
Kaya, ano nyo man na, alamin nyo man na, kung yan ang may kaugnayan, lalo na si Marcoleta, tingnan yung Iglesia ni Cristo. Dahil alam niya, Iglesia ni Cristo siya, ginamit niya ng husto yung pagiging membro niya ng Iglesia ni Cristo. Tingnan nyo, marami pang politiko na mag-iiglesia ni Manalo, tandaan nyo. Dahil nakita nila, pag iglesia ka ni Manalo, pag ikaw ay congressman, tutulungan ka ng Iglesia ni Manalo. Kahit na ikaw ay siraulo, kahit pa ikaw ay gago, tutulungan ka. Kaya kawawa ang mga Pilipino. Isa sa banta ng bansang ito ang Iglesia ni Manalo, tandaan ninyo. Tandaan nyo itong sinasabi ko. Kaya tayo mga Pilipino, lalong-lalo na yung mga Katoliko, mga born again, at iba pang mga reliyon, magkaisa tayo. Tingnan natin kung may magagawa ba yung Iglesia ni Manalo. Ha? Ang yayabang ninyo. Hindi nga kayo umabot ng tatlong milyon eh. Hindi na nga umabot ng dalawang milyon. Ang yayabang ninyo, baka nakalimutan ninyo na thirty-two milyon ang bumoto kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Wala lang, wala kayo sa kalahati. Kaya huwag kayong umasta na para bagang napakaano na ninyo. Ha? Kaya lang naman kayo dumadami, kaya lang naman lumalawak, kaya lang may mayaman na Iglesia ni Cristo dahil namimilit kayo sa mga membro ninyo na magbigay. Pag hindi nakapagbigay, tiwalag. Ha? Eh wala, wala, balita ko, walang pinagkaiba sa Iglesia ni Quiboloy itong Iglesia ni Manalo eh. Iisa yung Caracas eh. Ha? Okay na eh. Ang ganda ng, ang ganda ng title, National Peace Rally. Ha? Wala yung pinagkaiba doon. Ang ganda na sana eh. Prayer Rally ng mga Duterte. Pag sinabing prayer rally, ma- mananalangin, ipagdadasal yung mga dapat ipagdasal. Walang halong paninira, walang halong mga ano. Eh putang ina, wala tong pinagkaiba doon kay Digong yun. Di ba? Talaga naman. Basta mga kulto na reliyon, ganun talaga. Di ba? Sinayang ninyo ang ano ko sa inyo, okay na sana eh. Nakukumbinsi na ako eh. Na maganda ang Iglesia ni Cristo, ganito, ganyan, ganito. Di puta. Dahil lang sa isang politikong kay Marcoleta, na halos lumuwa na yung mata. Ha? Tangina naman. Ang aga-aga, naliligo tayo ng murahan dito dahil sa kalokohan ninyo. Ha? Ano pa mga reaksyon? Ano pa mga reaksyon? Paabot nga ako. At ako'y naha-high blood na dito. Ha? Sa totoo lang mga kababayan, delikado isang isa sa banta ng ating ng ating bansa ang Iglesia ni Manalo. Mag-ingat tayo sa reliyon na to. Dahil talagang hindi lang yumayabang lalo tong diputang reliyon na to. Kumbaga, akala mo kung sino na tong mga hayop na to. Akala mo kung sino na talagang uh, magagaling.
Ha? Benita Magbanua, tama ang sinasabi mo, Sir Epi. O, tingnan mo. O, June uh, Justado, Sir Epi, parang bulag ang I N C, hindi ang uh, bulag ang I N C, hindi ang mali. O, Apple Tix nineteen eighty-one, kuyog sila pero hindi hindi banal. Di ba? O, tingnan mo, Firms, Firm C, kaya nasa huli pinagsalita si Marcoleta. Ah, God, uh, God bless the Philippines, protect P B B M. Tinay, Tina U eight, totoo lang naman ang mga sinasabi mo. Salamat sa mga kababayan natin na nakikiisa po sa akin. Talagang hayop tong iglesia ni Manalo eh. Okay na sana eh. Kaya lang pinasingit nyo pa yung isang politiko. Ay, anong, kala, anong kinalabasan ngayon? Ay di may pamumulitika nga. O sino nakinabang ngayon? Ang taong bayan ba? Hindi. Si Marcoleta at si Sara Duterte ang nakinabang. Ha? Si Sara Duterte at si Marcoleta ang nakinabang.
Thank you for calling Cartier one forty-one West thirteenth Street. Are you delivering the recipe? Or is it hello?
Dapat, kung matino ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo, o teka, Marcoleta, huwag ka magsasalita.
I'm gonna end the call right now.
Huwag ka magsasalita, huwag mong hahaluan ng pamumulitika. Kasi peace rally itong sinasagawa namin, nationwide. Huwag mong hahaluan ng ano, mga personal mo na sasabi. Puro personal eh. Di ba?